Nagbubulag bulagan ka pa rin kahit alam mong hindi ka niya kaya pang mahalin. We often hear the question, how much is too much? Naging martir ka rin ba sa ngalan ng pag-ibig? Yung grabe yung sacrifice mo para sa kanya. When you give too much of yourself to that person but you don't get the effort and dedication that you deserve. Most of the time, gusto mong sabihin sa sarili mo na tama na, na ayoko na. Pero bakit nagbubulag-bulagan ka pa rin sa kanya? Bakit kahit harap-harapan ka nang niloloko, siya pa rin ang mahal mo? Bakit kahit alam mong may iba ng gusto, pinipilit mo pa rin ang sarili mo? Yung kahit nahuli mo na, paulit-ulit mo pa rin siyang pinipili. Nakakapagod talaga minsan ang pagmamahal. Minsan, nagmumukha pa tayong kawawa. Kahit na sinasaktan tayo, umiiyak na tayo, andito pa rin tayo para sa kanya. Dahil gusto nating panagutan yung pangako sa isa't isa na walang iwanan kahit na siya yung unang nang iwan. Nakakainis, diba? Kahit alam mong hindi na ikaw, pero mahal mo pa rin, gusto mo pa rin habulin at sabihin bakit hindi ka niya kayang mahalin. Ang hirap magbulag-bulagan sa sitwasyong alam mong malinaw. Yung sobrang linaw na hindi na pala ikaw. Kanang klaro kaayo nga giilad ra ka, gigamit, o ginapa-feel nga ikaw ra, pero diay daghan siyag reserba. Minsan, ang sarap ngang magalit, ang sarap magtampo, but at the back of your mind, kanino? Nga wala naman diay kamo. Noon, ang sarap pag magtampo dahil alam mong may susuyo sa'yo, pero ngayon, wala na. Pero naway, hindi ka magsisisi na nakilala mo siya dahil kahit hindi na ikaw, at some point, may pinagsamahan din naman kayong dalawa. Remember that forgiveness is the best form of love. It might not be easy to forgive, for it might, it might not be an easy journey, but it is such a powerful place because it frees you.
Anyway, this is Emotions Going Wild, and you're with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly, right here on your number one oh three point one. This is Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.